Ayun guys, tatanungin natin yung mga kasamahan natin kung ano yung masasabi nila dito sa bagong project na napuntahan namin, ano, mga lodi. Ikaw, anong masasabi mo sa project natin na bago ngayon?
Ito, medyo ayos naman. Kahit papaano, paano natin yung trabaho natin.
Yun lang? Oo. Ikaw, ano masasabi mo sa bagong project natin ngayon na pupuntahan?
Ay, very, very good kasi medyo napapalapit ako sa aking uuwian ng aming lugar. At least makaka-overtime na tayo ngayon.
Yon, mga lodi, pag malapit ka talaga, may overtime ka, makakapag-OT ka ng ayon sa kagustuhan mo. Ikaw ba, anong lagay mo sa iyong pagtitinda?
Ang akin lang, maganda siya kasi may parkingan na siya ng motor.
At hindi na tayo magbabayad, ano?
Oo.
Yon, ayun, tama, tama. Yun lang?
Makakapagtinda ako.
Sa trabaho, wala pa naman, ano, dahil wala pa naman tayong trabaho bukas, no? No? Wala pa tayong trabaho.
Kabisaduhin ko muna yung ano.
Oo. Yung pagtitinda mo, itutuloy, yung business mo, itutuloy mo ba dito?
Tuloy lang.
Oo, tuloy lang.
Tuloy ang laban.
Ayon sa kapag ano, yan mga lodi. Bukas natin malalaman kung ano yung magiging ano na. Oh, ito.
Kalimutan ko.
Oh.
Nak, happy birthday ulit ah.
Ayun, no, shout out, happy birthday nga pala sa anak ni ano, Mario Gabisan.
Asawa ko dyan yung sa bahay.
Ayun. So, okay na. Okay.
Ilang buwan tayo? Ilang buwan tayo?
2 months. Pero hindi natin masasabi kasi pagka once nagkaroon ng ano, mamaya may extend pa tayo. Ayun mga lodi, hindi pa naman namin nasasabi yung aming na-experience dito sa aming trabaho kasi nga po ay hindi pa kami nagsimula dahil orientation pala namin. So ayon sa mga kasamahan ko, okay naman kasi nga po ay makakapag-OT na kami dito, tapos malapit-lapit sa kanila. At malalaman natin yan pagka nagsimula na kami magtrabaho bukas. So yun lang po. Maraming maraming salamat mga lodi. Yan mga para. Pasupport naman po sa aking bagong page, Papa B TV po. Ayun, at galing po tayo sa page, account natin na Ilonggo Vlogger, kaya sayang.